Ayan mga kadiskarte, nasa harap tayo ng John Paul College, ayan, sa bayan ng Roxas, ayan. Kita natin yung mga nakagraduate, ano, yung mga nakapas paskil doon, ayan, oh. Harapan ng John Paul College sa bayan ng Roxas, ayan. Ayan. Medyo naghihintay tayo ng pasahero ng Mansalay. Ayan, mga kadiskarte, ayan. At wala pang pasahero, mga bagong labas pa lang, ayan, oh. Ayan. Ayan. Ang oras ay alas 10:15. Pero labasan to mga kadiskarte, alas 10 palabas na ito, ayan. Ayan. Yan po. Ito mga dorm, ayan. Tapos mga kainan nila. Ayan. Temporary lang kami nag-park dito mga kadiskarte. Ayan. At ayun yung ano, yung John Paul sa loob, ano. Ayan. Labasan ng mga estudyante. Unti-unti naglabas mga diskarte. Ayan. Ayan. John Paul College. Ayan. Private sa college ito, no? Ayan. Ayan. Yung iba papasok pa lang at yung iba naman na pauwi na. Pumapasok dito mga kadiskarte galing ng bayan ng Roxas, Bulalacao, Bongabon. Ayan. Roxas, Mansalay, Bulalacao, Bongabon pumapasok dito. Ayan. Bali, isa ito sa tatlong college sa bayan ng Roxas. Ang isa dito ay ang Paradigm sa Clarendon. Ayan mga kadiskarte. Ayan. Marami ditong pumapasok ng mga taga Bulalacao at Mansalay. Dahil walang college sa Bulalacao at Mansalay. Ayan, labasan ng mga kadiskarte. Ayan. Okay. Mansalay, Neng? Ito. Ayan. Meron tayong isa ng pasahero, mga diskarte, yan, babae. Ayan. Mansalay. Ayan, volume yung iba. Ayan na, palabas na rin. Ayan. <clears throat> Isa tayo nakuha mga kadiskarte, babae. Ayan. Sa loob lang, waiting tayo ng kasabay. Ayan.
Ayan. Salay, salay, salay. Ayan, mga diskarte. Ayan, labasan na. Mansalay, Neng. Marami rin dito nga hindi mo matanong, mga kadiskarte, no? Tanungin mo ay hindi magsagot, no? Ayan. Neng, pasok na ikaw, Neng. Ayan, ating pasahero. Busy pasahero. Okay. Ayan. Ayan, mga kadiskarte. Iba, pupunta doon sa restaurant para kumain. Ayan. Salay, salay. Salay tayo, salay. Yan, mga kadiskarte, hanapan lang natin ng kasabay itong ating pasahero at tayo ay larga na pamansalay. Ayan, medyo naglabas na iba. Ayan, unti na naglabas, mga kadiskarte. Ayan. Salay, salay, salay. Baka ito'y pamansalay. Busy, ano. Salay, Neng. Ayan rin. Ayan, mga kadiskarte, muli natin tanungin ng mga pasahero kung pamansalay sila, no? Ayan. Ayan. Salay tayo. Ayan. Ayan, mga kadiskarte. Salay, salay, salay. Salay. Mansalay. Ayun, so baka napabayaan yung pasahero natin. Sa bagare yata magasakay, mga gastusan pa siya. Ayan. Ayan, yung isa natin pasahero na wala pa. Sumakay sa tricycle, nagpabayan. Ano? Diskarte mo dalawa. Muli natin subukang tanungin kung pamansalay ito. Ayan. Baka sakaling pamansalay tayo, takbo na tayo, pamansalay, no? Kung pamansalay ito dalawa ito. Mansalay, ma'am. Mansalay po. Mansalay, ma'am. Mansalay po. Ayan. Mga kadiskarte. Ayan. Ayan, mga kadiskarte, tamang labasan ng estudyante. Sabay dating naman ng bagare, ayan oh. Ayan, mga kadiskarte, oh. Yan yung isa sa nagiging problema namin mga tricycle driver dito sa bayan ng Mansalay at sa bayan Roxas. Ayan. Tapos sa tanong ka estudyante, halos di magsagot, no? Tricycle driver na nagtanong, tricycle driver na sasagot kung pasaan ang pasahero. <laughs> Ayan. Medyo kalahating oras na tayo dito, mga kadiskarte, pero wala pa tayo nakitang pasahero, ano, pamansalay. So meron kaya isa nagpunta pa ng bayan ng Roxas. Ayan. Makadalawa lang tayo, diretso na tayo. Makabawi mo lang gasolina, ano? Galing dito, mga kadiskarte, 30 pesos lang papuntang bayan ng Mansalay. No? Estudyante. Ayan.
Mansalay, Neng. Ayan. Mabuti pa itong bata ito sumagot. Magaling.
Ang aning sagot para mag-reply.
Ayan, medyo madami-dami na. Ayan, madami-dami na mga kadiskarte. Baka dito may makuha tayo. Mansalay? Mansalay, Neng? Ah, Mansalay, Mansalay. Salay. Ayan, mga kadiskarte. Ang dami natin tanong pero hindi nagsinagot, no? Ayan, ang mga kadiskarte. Ayan. Salay, salay, salay. Salay, Neng. Dumadami yung mga hindi marunong sumagot, ano? Ayan. So, may isang sakay na tayo mga kadiskarte. At prepare tayo para tumakbo na ng Mansalay, ano. Maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa Facebook page ng mga kadiskarte at YouTube channel ng mga kadiskarte. So ayan mga kadiskarte. Dito tapos yung maikling video natin at patuloy niyo pong suportahan ang aking Facebook page. Maraming salamat. Ingat lagi. God bless.